Caprice at Heath ang bagong Gen Z loveteam na maaaring sumabog sa future. Disclaimer. Ang video na ito ay pawang personal na obserbasyon at opinyon lamang, hindi ito opisyal na pahayag ng PBB o ng management ng mga housemates. Ang lahat ng sinabi ay base sa public behavior, dynamics at possible career trajectory. Full commentary video kung bakit sina Caprice Cayetano at Heath Jornales ang posibleng maging susunod na malakas na Gen Z loveteam, detailed analysis tungkol sa chemistry nila, personality match, career potential at natural connection na napapansin ng viewers. Welcome sa Buzz Pinas at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang loveteam prediction na unti-unti nang naririnig at nararamdaman ng maraming viewers. Ito ay tungkol kina Caprice at Heath, dalawang batang housemates na parehong may natural na charm, may strong individual presence, at may chemistry na hindi pilit. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit sila ang posibleng maging next big Gen Z loveteam sa showbiz industry. Magsisimula tayo sa pinaka-obvious, ang natural ease nila sa isa't isa. Hindi sila yung tipong forced pairing o napipilitang mag-interact. Makikita sa kilos at gestures nila na may comfort level na hindi kailangan i-over-explain, may lightness sa way they talk, may sincerity sa way they respond, at higit sa lahat may unspoken compatibility na ramdam mo kahit simpleng tinginan lang o casual conversation. Para sa isang potential loveteam, ito ang number one requirement: hindi scripted, hindi pilit. Kapag ang dalawang tao ay nagko-connect ng hindi sinasadyang magpapakitang tao, doon nagsisimula ang long-lasting appeal. Si Caprice na expressive at warm, at si Heath na calm at steady ay nagre-resulta sa soft but captivating chemistry. Sila yung tipo ng duo na kapag pinapanood mo, natural kang naaaliw, hindi mo namamalayang napapangiti ka na lang. Sunod naman ang personality complement, si Caprice ang may energy na bright at youthful, mabilis makaramdam, mabilis umintindi ng vibe ng tao, at may natural charm na hindi OA. Si Heath naman ay grounded, composed, at may quiet confidence, hindi loud, hindi trying hard, pero presence pa lang sapat na para mapansin. Kapag pinagsama mo ang ganitong kombinasyon, nagkakaroon ka ng balance, yung isa ay nagbibigay kulay, at yung isa naman ay nagbibigay stability. Ang ganitong dynamic ay proven formula sa mga loveteam na naging iconic. Hindi sila carbon copy ng isa't isa, pero swak ang timpla nila, may contrast pero may harmony, may individuality pero may connection, at kitang-kita ito kina Caprice at Heath. Isa pa sa dahilan kung bakit may long-term potential ang dalawa ay ang kanilang strong individual branding. Hindi sila basta housemates lang. Si Caprice ay kilalang child actress na ngayon ay nagdadalaga na at hinuhubog bilang isa sa rising talents ng Sparkle. Maraming nakakakilala sa kanya dahil sa transformation niya mula cute child star tungo sa confident Gen Z personality. May fans na, may recall na, at may solid foundation bilang artista.
Si Heath naman ay anak ng isang respected stuntman at actor, ngunit hindi siya umaasa sa apelyido niya, may sarili siyang identity, may sariling vibe, at may sariling charisma na nagpapaangat sa kanya. Sa murang edad pa lang, malakas na ang screen presence niya at may natural appeal na madaling i-market sa youth audiences. Kapag ang isang love team ay binubuo ng dalawang taong individually strong, mas lalo silang lumalakas kapag pinagsama. Hindi sila nagiging dependent sa isa't isa, pero nagiging mas magnetic kapag magkasama sila sa frame. Ito ang isang malaking indicator na may long-term viability ang future pairing nila. Isa pa sa mga dahilan kung bakit sila nagiging pinag-uusapan ay ang organic audience response. Hindi ito yung pilit na fandom na puro push at walang base, hindi rin ito engineered pairing na sinusubukang i-build ng network. Ang appeal nila ay nanggaling mismo sa viewers na nakakakita ng authenticity sa interaction nila. Kapag may ganitong klaseng natural traction, mas may chance na mag-evolve ito into a full-blown love team in the future. Hindi rin maikakaila na sa panahon ngayon, naghahanap ang mga fans ng fresh faces na may sincere energy. Pagod na ang marami sa overly scripted pairings, mas gusto ng audience ang dalawang taong nagko-connect dahil genuine sila, hindi dahil sa marketing, at dito pumapasok ang lakas nina Caprice at Heath, young, modern, relatable, at hindi overproduced. Sila yung tipo ng love team na madaling i-root for dahil hindi sila intimidating, normal, fun, authentic, at fresh. Kung papasukin natin ang potential career trajectory, malinaw na may long-term opportunities para sa kanilang dalawa, parehong pasok sa age bracket ng upcoming youth-oriented shows, teen romance films, digital series, at modern barkada content na target ng networks ngayon. Pasok sila sa marketable look na gusto ng brands at advertisers, may charm, may innocence, at may potential for maturity as they grow older. Kapag pinagsama mo lahat ng factors na ito, hindi malabong isipin na sa mga susunod na taon, maaaring maging isa sila sa mga standout pairs ng new generation, hindi dahil sa hype, kundi dahil sa foundation na ginagawa nila ngayon, foundation na rooted sa authenticity, personality match, and natural connection. Sa industry na mabilis magpalit ng trends, bihira ang pairing na may ganitong klaseng early potential, kaya kung tatanungin mo kung may future ba sina Caprice at Heath bilang love team, ang sagot ay oo. Hindi ito guaranteed love story, pero ang chemistry, compatibility, at market appeal ay nandoon, at kung ipagpapatuloy nila ang kanilang growth, professionalism, at positive image, sila ay may malaking pagkakataong maging isa sa susunod na matunog at matagumpay na love team ng kanilang generation. Sa ngayon, wala pang official label, wala pang confirmed pairing, at wala pang seryosong push, pero dito mas nakikita ang authenticity, walang pilit, walang pressure, at dahil doon, mas masarap abangan kung paano sila mag-e-evolve through time. Maaaring magsimula sa light tandem, maaaring magkaroon ng digital short series, maaaring sumunod sa TV drama, maaaring mauwi sa full-blown love team. Possibilities are wide open.
At dito nagtatapos ang ating full analysis tungkol kina Caprice at Heath bilang potential next Gen Z loveteam. Kung gusto mo pa ng mas malalim na breakdown, personality profiling, o future project predictions nila, comment lang at gagawan natin ng separate episode. Maraming salamat sa panonood dito sa Buzz Pinas. Stay tuned sa mga susunod na deep dive commentaries.